Hello everyone! Meron na naman tayong sasaguting tanong at eto ay tanong ng karamihan to. Hindi lang isa, halos lahat ng katanungan or lahat kayo na may sakit na ganito. Tanong nyo to. Ang tanong nga dyan eh, gagaling pa ba ako? Ito yung tanong niya ha. Paano po ba kayo gumaling? Napakagandang tanong to. Pero bago ko sabihin kung paano ako gumaling, sobrang dami kong pinagdaanan guys. Sa ngayon, sa lahat ng may mga hyperacidity, sa lahat ng may mga GERD, acid, yes, alam ko nagsasuffer kayo. Alam ko takot na takot kayo. Alam ko nawawala na kayo ng pag-asa. Pero guys, maniwala kayo sa hindi, gagaling at gagaling kayo. Hindi man agad-agad, pero gagaling at gagaling kayo. Okay, bago ko sasabihin ko ano yung ginagamot ko or ano yung ginawa ko para gumaling ako dahil marami po. Marami po akong ginagawa, hindi po ganun kadali, napakahirap po talaga. So tatanungin ko po kayo kung kayo po ba ay nakapag-blood chemistry na. Kayo po ba ay nakapag-ultrasound na? Kasi guys, once na maramdaman mo to, once na nahihilo ka, once na nasusuka ka, yung iba sumusuka talaga, ako kasi nasusuka lang. Yun talaga yung akin, nasusuka. So, once na sobrang sakit ng tiyan, sasabay yung sakit ng likod, sasabay yung sakit ng balakang. So, ayun yung sintomas ng acid. Yun yung pinaka laging nararamdaman ng karamihan, yung mga nabanggit ko. And then, kayo ba ay may result na? Kasi guys, sasabihin ko sa inyo ang totoo, marami po akong doktor. Na-confine ako and then hindi po ako gumaling sa isang doktor, hindi po ako gumaling sa pangalawang doktor, hindi po ako gumaling sa pangatlong doktor. Hindi po ako gumaling. So, sa acid ko na to, meron po akong tatlong doktor guys. Yes, tatlong doktor po. Pero yung pang-last na doktor, yun yung napakagaling kasi one time, naramdaman ko na sobrang hirap akong huminga, na manhid na manhid yung kamay ko, manhid na manhid yung paa ko, tapos tumakbo ako sa kanya agad. Hapon na yun guys, tumakbo ako sa kanya agad. Kitang-kita niyo yung itsura ko kung paano ako naghirap. Kaya alam kong may kasungitan din yung doktor na yun. Pero alam niyo ba ang ginawa niya? Sa sobrang awa niya sa akin, talagang nag-effort siya. Binigyan niya ako ng time para mag-explain. Pero guys, kahit sinabi ko, Doc, alam ko po acid yung sakit ko. Guys, hindi po siya ganun-ganun kadaling magbigay ng gamot para sa acid. Ang ginagawa niya po, hindi po talaga niya ako dinirekta na, yes, acid yan. Hindi po. Ang ginagawa niya is binigyan niya po ako ng Di ba may laboratory na ako, tapos okay naman ang laboratory ko. Ang binigay niya sa akin, binigyan niya ako ng request ng ultrasound. Ayan yung pinaka request na binigay niya sa akin, whole abdomen yun guys, kasi dun talaga malalaman yung lahat. Pero ang alam ko po, maraming test dyan or maraming, hindi lang laboratory, sobrang mahal yung iba. Sa ultrasound kasi ang nakikita doon yung buong tiyan natin. Okay, yung kidney, yung liver natin, kung may kidney stone ka ba, o ano pa ba, gallstone, kasi yan kadalasan, ina-acid talaga kapag may ganyan ka. Kaya ang sinasuggest ng aking doktor ay magpa-whole abdomen ka. Kaya ang ginawa ko guys, yes, nagpa-whole abdomen ako. Pero binigyan niya ako ng gamot na alam ko lahat kayo, nakaranas na ba kayo ng omeprazole? Ang dami kong nainom na gamot guys eh. Pero sasabihin ko sa inyo yung totoo, huwag po tayong inom ng inom. Lalo na kung hindi nyo pa nagawa ang ultrasound kasi hindi maganda dahil protektahan po natin yung ating kidney. Dahil alam nyo naman si kidney, di ba? Bawal na marami tayong iniinom na gamot, lalo na kung hindi naman talaga yun ang sakit mo. So, ang nainom kong gamot guys, yun nga, yung binigay ni Doc, omeprazole tsaka domperidone. Pero ang sabi niya talaga sa akin, eto, iinumin mo lang to kapag umaatake. So, hindi siya nagbigay ng tuloy-tuloy na gamutan. Kapag umaatake lang daw, pag sumasakit yung tiyan ko. Pero hindi niya ako pinapainom ng, like for example, yung iba dyan, di ba, maraming pinapainom dyan 2 weeks, yung iba 1 month pa nga, di ba? Walang ganun, walang sinabi yung doktor ko na uminom ako ng dire-diretso. Kaya ang ginawa ko kapag umaatake lang, pero madalas kasi umaatake guys, kaya syempre iniinom ko rin yun. Pero kahit anong inom ko ng gamot, ilang buwan na, uminom yata ako doon, nagdire-diretso ako ng isang linggo lang kasi natatakot ako. Sobrang takot na takot ako kasi nga, di ba, mahirap na yung kidney natin, delikado. So, ganun din naman pabalik-balik, lalo na kung kumakain ka ng nakaka-trigger talaga kasi maraming pagkain na pwede mag-trigger yung acid natin. So, ang ginagawa ko guys, after 1 week, hininto ko na. Hininto ko na talaga, pero hindi na ako kumakain ng bawal. Gaya ng coffee, hindi na ako nagko-coffee guys. Kahit anong coffee, wala na talaga, walang gatas. And then, wala na ring soft drinks. Hindi na rin ako nag-pork noon, walang gata, ganon ang ginagawa ko habang hinihinto ko na yung gamot. So, hindi pa rin ako gumagaling guys. Tuloy-tuloy pa rin siya hanggang, kasi gumagaling ako after mag-aano siya, mag-8 months. Kailan ba umatake? December, tapos December, January.
Oh, mga 8 months talaga. 8 months akong nagsasuffer ng sakit ko sa acid. So, ang ginagawa ko guys, dahil nawala na ako ng pag-asa at takot na takot na akong uminom ng gamot. Minsan naiisip ko baka mabutas yung bituka ko, minsan maapektuhan na yung kidney ko, minsan syempre takot ako. Isipin mo nga, di ba, sa tiyan, tiyan yung kalaban, isipin mo yung mga organs natin dyan, gaya ng atay, di ba? So, ang ginagawa ko nun guys, lagi akong nagbabasa. Kumbaga, tinutulungan ko rin talaga ang sarili ko paano ako mapagaling. One time guys, ang sobrang sakit ng tiyan ko, ang ginagawa ko, meron kaming kapitbahay na nagsasuggest sa akin, "Te, pag masakit yung tiyan mo, eto lang yung inumin mo." Kumuha ako ng dahon ng bayabas. Ito, dahon ng bayabas, ang ginawa ko, nilaga ko siya isang baso, pinapalamig ko, yung tama lang, yung maligamgam talaga. Kasi guys, mula gabi, kunwari gabi, sumakit siya. Uminom na ako ng gamot, walang nangyayari, ganun pa rin, sobrang sakit pa rin hanggang kinabukasan. Ito yung pinaka-worst na nangyari sa akin, hinang-hina pa rin ako na akala mo gutom na gutom ka, pero hindi siya gutom. Pagising ko ng alas 8, hindi naman talaga ako totaling gising na alas 8, maaga kasi humihilab-hilab yung tiyan ko, mga 6 pa lang, tas tumatayo ako, pinapakiramdaman ko, 8 a.m., kumain ako ng kanin kasi pag may acid ka, akala mo nagugutom ka ng sobra-sobrang gutom. Kumain ako guys. Kahit kumain ako guys, andyan pa rin yung, alam mo yung pag tumayo ka, parang matutumba ka. Basta ang hirap intindihin. Alam ko nakakaranas kayo ng ganito. Yung parang takot ka nang tumayo kasi feeling mo masusubsob ka, di ba? So, ang ginagawa ko, maghapon, nakaupo lang talaga ako. As in, talagang nakaupo lang ako sa sofa guys. And then, ininom ko na yung isang basong pinakuloang dahon ng bayabas. And then, di pa rin ganon-ganon kadali. Hindi pa rin ako gumaling sa oras na yon. Pinakiramdaman ko, naglaylo siya guys mga hapon na. Parang nakatayo-tayo na ako dahil nakainom na ako ng 2 tasang pinakuluan ng dahon ng bayabas. And then mula nun, kapag sumakit na ang tiyan ko, hindi na talaga ako umiinom ng gamot. Ang iniinom ko na lang ay dahon ng bayabas. Pero hindi pa talaga ako totaling gumaling. Nakakatulong lang siya guys, lalo na kapag ako kasi, kapag ako ay inaatake ng acid, ang nakakatakot sa akin, sumasabay yung BP ko. Sino dyan yung sumasabay yung BP? Ito yung delikado sa lahat. Kapag ina-acid ka, yung BP mo tumataas din. Yun yung nakakatakot para sa akin. Sa acid, okay lang eh. Kung yun lang eh. Nga lang pag binip ko, sobrang taas. Umabot ako ng 180, 200 over 120, 180 over 100. So, hinahaluan na ng nervous yung ano ko, Nararamdaman ko. Kaya ang maganda naman sa dahon ng bayabas, nakakatulong siya, hindi lang sa sakit ng tiyan, bumababa din yung BP ko noon. Tapos tuloy-tuloy yun guys ng ilang buwan kong ginagawa. Hindi na ako nagagamot ha, wala nang gamot. Tuloy-tuloy ko yun siyang ginagawa and then hanggang sa natuklasan ko naman, nagtry ako kasi talagang nagsisearch ako, talagang gumagawa ako ng paraan hanggang sa gumaling ako ng tuluyan. One time, naisipan ko, meron akong napanood na pwede rin daw ang lemon. Pero sa lemon ha, sinasuggest din to ng doktor. May vlog akong napanood. Kaya ang ginagawa ko, tinatry ko. Ang lemon ginagawa ko, hinahaluan ko ng luya. Eto na, dito ako gumaling. One time, nung ginawa ko, dahil hindi ko naman talaga alam na yun yung gamot ko. Yun yung dapat na gamot para sa acid, mabisa para sa akin ha. Ang ginagawa ko, naghihiwa ako ng luya, tapos kalahating lemon, pinakuluan ko siya sa 3 tasang tubig. Ang ginawa ko guys, para hindi siya lumamig, nilagay ko siya sa tumbler, sa may aqua flask, para magamit ko siya hanggang kinahaponan. Pag umaga ako nagpapakulo hanggang sa magamit. Dumating pa sa time na yun yung ginagawa kong tubig. Lemon water siya, at the same time may luya. Tapos nagulat ako nung iniinom ko siya mga 3 days, hindi na sumasakit yung tiyan ko. Hindi ko na nararamdaman yung hilab-hilab na para akong nagugutom, hindi ko na yung nararamdaman. Kaya sabi ko, mas okay yata to, hanggang sa nagtuloy-tuloy ako. Ngayon, pagka merong nakain na hindi maganda, ginagawa ko na naman, inom na naman ako ng ganun. Alam mo nangyayari sa akin guys, kaya nawala yung acid ko. Kapag meron akong nakain or talagang sobrang acid na sa tiyan ko, naisusuka ko siya. Hindi totaling suka ha, parang kusang nagdidighay. Tapos parang may bula-bula siya. Ramdam mo talaga na acid siya guys. Ramdam na ramdam ko talaga siya. Yun yung nakakatulong sa akin. Unti-unting natatanggal, unti-unting nailalabas ko yung acid sa araw-araw na ginagawa ko yun. Nakakatulong siya. And then, di ko na nararamdaman yung, hindi, nahihilo pa din ako, pero hindi ko na nararamdaman yung sobrang sakit na tiyan. Yung parang kinukulam, hindi ko na nararamdaman yun, yung palipat-lipat yung sakit ng tiyan. Hindi na ako nakakaramdam ng ganun guys. Mas umokay-okay na siya. Tapos, di ba masakit sa likod, nagpapahilot ako hanggang sa balakang. Yun, pinapahilot ko yun. Gumaling din ako noon. Sobra akong natakot noon kasi di ba, Bukod sa nahihilo ka, ang daming sakit, di ba? Sumasakit yung likod. Nagpapahilot ako and then parang nakakatulong din naman yung hilot guys kasi nare-relax. Hanggang sa lagi ko na yung ginagawa. Sa araw-araw ginagawa ko yon. And then pag umokay na, hinihinto ko siya. Pero hindi pa talaga totaling gumaling ako noon. Lalo na kapag kinakainan mo ng bawal. Siguro nahinto siya ng mga 1 week. So, nung huminto siya ng mga 1 week guys, di ginagawa ko na yung magwo-walking, ginagawa ko na yung magpapaaraw sa umaga. Pero syempre ramdam ko pa rin yung takot ka mag-isa na para ka kasing matutumba, di ba? Kaya hindi ako lumalabas na walang alalay. Sinong nakaka-feel dyan? Yung takot na takot lumabas, di ba? Lahat tayo nakaka-feel ng ganito. And then, araw-araw ako nagpapaaraw. Tas hapon, lumalabas din ako. Nagwo-walking ako guys. Kailangan natin yun ha. Kailangan, kailangan, napakahalaga nun. Tapos, nagulat na lang ako. Mga umabot na ng mga 7 months. Mukhang matagal ko na siyang hindi nararamdaman. Minsan, pagka one time, para ako nag-LBM, kasama rin tong LBM ha. Kapag nag-LBM naman ako, ang ginagawa ko naman dahon ng bayabas. Sobrang laking tulong. Basta hindi na ako uminom ng gamot. Yan na lang. Kapag nag-LBM ako, tumataas ang BP ko, ang ginagawa ko ay dahon ng bayabas. Kapag sumasakit naman ang tiyan ko, ang ginagawa ko ay luya at lemon. Yon, alam nyo na. Nasagot ko na. And then, kapag meron kayong mga katanungan, comment down below guys. Huwag niyo kalimutan i-share ang aking video guys para makatulong tayo sa iba. Maraming salamat. Mag-comment sa lahat ng may mga katanungan. Thank you everyone. God bless.